Ayan. <laughs> Ayos. Ah, okay. Oh.
Hindi ba sayang yung gas, yung gas niya?
Saan?
Doon.
Aircon naman yan. Mayaman naman yan. <laughs>
Andun lang siya eh, nagpapaano.
Oo. Ayos lang yan. Ah, lakad na kami mga ka-spring shots. Ready natin yung pag ano. Okay. Ganda ng sasakyan ni Diwata. Grabe. So let's go. Okay. Sige. Thank you. Subscribe kita. Magko-comment ako doon. <laughs> Sige. Okay.
Nabigyan mo na di.
Hindi pa. Okay. Ah, magkano?
Fifty lang, sir.
Hindi na. Oh. Sa'yo na yan. Oh, binalik mo pa.
Ay, ano lang.
Kunin mo na.
Boss, thank you.
Okay. Sige.
Thank you po.
Sige. So, ah, mga ka-spring shot, sarap. Hmm. Parang gusto kong ulit-ulitin yung pagkain ni Diwata. Ngayon lang ako nakakain. Kasi yung una, yung una, hindi, hindi ko, baka kasi gabihin ako eh, pag uwi. Kaya hindi na ako nakikipagpilahan. Sabi ko, sa susunod na lang ako babalik at uh, ano, kakain. Ayun, kasama ko na yung anak ko. Si Gabriel. Siya yung kasama ko ngayon. At least, uh, first time kong kumain kay Diwata. Kumain sa pagka, sa overload ni Di, Diwata. Tapos ang in order ng anak ko is Chicken Joy. Ako naman, <laughs> Pares, pares. Ah! <laughs> Kasama ko yung anak ko ngayon, sinama ko. Dito kami sa kay Diwata. Haba ng pila, oh. Ayan, oh. Ayan. Haba. Gab, shout out. Si Gab. <laughs> Nahiya pa. Ah. Hanggang dito, ha?
Vlog.
Oo naman.
Nandito kami kay Diwata.
Ayan. Ayan, oh, masaya si ate.
Kay Diwata. Oo, oh, ang daming tao. Wala.
Haba ng pila.
Hinahanap ko nga eh.
Haba ng pila. Oh. Mamaya na lang. Antabayan na natin mamaya. Sige, mga ka-spring shots. Okay.
Kaming dalawa lang ni Sebyo.
Second time niya na to.
Body, oh.
Second time ngayon pala kakain.
Sabi ko,
Wala yata si Diwata. No? Wala pa, no?
may ano yan, may taping si Diwata.
Ah, may taping pala.
Yun nun eh.
<laughs>
Ang dami talaga.
Ah, updated yun na sa likod ko.
Masarap talaga. Ano ba to? Teka lang.
Mula dito, yan. Haba ng pila.
Wala pang baso.
Parang Baga Manila eh.
Yan, kita niya yan. Pares Overload, line. Second line. Yan. Second line sa kanan. Kaya malapit na kami sa line.
Sabi ko, sabay mo sa akin eh.
Yan ako. Pila, yun. Pila din ang anak ko. <laughs>
Baga mas kumain.
Ayan, dito kami.
Ayoko.
Ah, kain tayo.
A few moments later.
Kasi hindi ako kumain. Yung mga mga pambalot ko na iwan pa.
Ang lasa.
May share ba dito?
Later.
Nak, dito. Wala si Diwata.
Umalis na ata. Wala na eh.
Wala. Kanina nandun eh.
Hmm. Umalis na yan. Kasi kung nandito pa, marami pa, di ba? Maraming tao.
Oo. Yan.
A few moments later.
Oo.
Dito na sa loob, sir, ah.
Oo, nasa loob. Ah.
Pero lalabas yan, makatukin mo yan, lalabas yan.
Ay, gano'n ba? <laughs> Kakaya. Ah, nasa loob eh. May kausap siguro. Sa loob si Diwata. Ayan, nasa kotse, nasa loob si Diwata. Busy, may kausap. Baka pinag-uusapan yung shooting niya. Baka sideline ni, ni Diwata. Pero kanina nakita ko si Diwata dito may kausap. Kanina lang, mga few minutes.
Eh, nakita niya si Ronald, lumapit.
Maaaring nandiyan siya ngayon. Ayun, si Diwata, oh. Ayun. Ayun. Ay, Diwata. Oh. Ayan. Ayan.
A few moments later.
Anong gusto sa'yo, Ma'am Judith?
Thank you.
Dalawa po.
Salamat.
Dalawa daw, Mountain Dew, sir.
Ayun. Nak.
Pepsi na lang. Pepsi na lang, ma'am.
Ay. Nandito yung take out, anak. Nandyan. Kunin natin yung take out.
Paano magkuha eh? May ano? Dito tayo, oh.
Diyan. Ah, dalawang sabaw at saka ano, dalawang rice. Take out. Anak, kuha ka na. Ilagay mo na dito.
Oh. Ayan, sabaw na ako. Ito.
Kaya dito, okay lang dito.
Oh, sige.
Sir, pwede mga ano plastic?
Ayan. Yan ang take out nila. Yan, ay. Ayan.
Ito na yung siki na nang bata.
Ayan.
Ay,
Kuha ka ng dalawang sabaw dyan, nak. Oh, yun oh, punong-puno. Nasa <laughs> Yan. Hop, dalawa. Yan, take out namin yan. Ah, Chicken Joy. <laughs> Chicken Joy. Ay. Yan yung sasakyan ni Diwata. Yan oh. Ganda oh. Ganda ng sasakyan ni Diwata. Yan ang blessing kay Diwata. Pick up oh. Ganda oh. Oh. Okay. Yan. Uy, may nahulog. <laughs>
Okay lang kaya dito, di?
Oh, sige. Lagyan mo lang dyan. Okay, sa baba. Ayan, yan. Pwede. Yan. Ganda ng sasakyan ni Diwata, oh. Ano? Yan yung sa kanya, yung unang sasakyan ni Diwata. Tapos ito yung pangalawa. Blessing sa kanya yan. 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 So that's it, mga ka-springshots. Labas na kami. Sold na sold na kami. Busog. Ang tiyan. Sulit na sulit yung pagkain ni Diwata.